Ano ang gamot sa singaw na makikita sa bahay at hindi na kailangan ng reseta? Bakit nga ba tayo nagkakasingaw? Ang singaw o canker sores o mouth ulcer ay maliliit at mababaw na sugat sa loob ng bibig, dila, loob ng labi at gilagid na lumilitaw sa bibig. Kadalasang kulay puti o abo ang singaw na hugis bilog at may pamumula sa gilid. Nagiging sagabal ang singaw sa ating pagkain o sa pagsasalita. Maaaring umangal ang mga taong may singaw ng pananakit o paghapdi ng sugat sa loob ng bibig, sa dila o sa gilagid. Hindi nakakahawa at napapasa sa ibang tao ang singaw. Dahilan o sanhi ng mga pabalik-balik na singaw. Iba-ibang kadahilanan ang maaaring sanhi ng singaw, kasama na ang sugat sa may bibig, mga acidic o maanghang na pagkain, kakulangan ng bitamina sa katawan, hormones, stress o pagkapagod, at autoimmune disorders. Ang eksaktong dahilan ng karamihan sa mga singaw ay mahirap tukuyin. Ang ilang mga pagkain, kabilang na ang mga citrus o acidic na mga prutas at gulay tulad ng mga lemon, dalandan, pineapples, apples, igos, mga kamatis at strawberry ay maaaring magpalitaw ng singaw o gawing mas malala ang problema. Kadalasan, iritasyon na sanhi ng sirang ngipin, pagkagat ng labi o dila, pagkain ng sobrang mainit na pagkain o inumin, at pagkagat ng sigarilyo ang nagiging sanhi ng singaw. Minsan ang matalim na ngipin o dental appliance tulad ng maling pagsuot ng postiso o braces ay maaari ring maging dahilan ng mga singaw. Ang ilang mga kaso ng komplikadong singaw ay dulot ng ilang problema sa kalusugan tulad ng mababang resistensya, nutrisyonal na mga problema o kakulangan ng mga bitamina tulad ng bitamina B12, zinc, folic acid o iron, at mga gastrointestinal na sakit tulad ng celiac disease at Crohn's disease. Maaari ring dahil ito sa paghina ng depensa ng katawan, hormone changes, stress, pagkabahala at pagbilad sa araw. Paano nga ba maiwasan ang pagkakaroon ng singaw? Ano ang pangontra sa singaw? Bagamat walang lunas para sa singaw at madalas na bumabalik, maaaring mabawasan ang kanilang pagkadalas sa pamamagitan ng mga sumusunod. Pag-iwas sa mga pagkain na nagdudulot ng iritasyon sa bibig, kabilang na ang mga citrus na prutas, acidic na gulay at maanghang na pagkain. Iwasan din kumain ng mga makatas na prutas, ito'y nakakadagdag lang sa sakit ng singaw. Iwasang ngumuya ng chewing gum.
Gumamit ng malambot na toothbrush o soft bristles pagkatapos kumain at mag-floss araw-araw. Magsipilyo ng maayos, huwag magmadali at huwag din masyadong madiin. Dahan-dahan sa pagsisipilyo ng iyong mga ngipin. Huwag gumamit ng mga toothpaste na masyadong mabula, tulad ng mga mumurahing toothpaste. Umiwas din sa mga toothpaste o mouthwash na may sodium lauryl sulfate. Dapat mong tawagan ang iyong dentista kung mayroon ka sa mga sumusunod. Hindi karaniwan at malalaking mga singaw. Mga singaw na kumakalat. Mga singaw na tumatagal ng 3 linggo o mas matagal pa. Matinding sakit kahit na ikaw ay umiiwas na sa mga bawal na pagkain at kahit ikaw ay gumagamit na ng mga gamot para mawala ang sakit. Nahihirapan sa pag-inom ng mga likido at mataas na lagnat kasabay ng paglitaw ng mga singaw. Ano ang mga lunas at gamot para sa mga singaw? Paano nga ba ginagamot ang mga singaw? Ang sakit mula sa singaw ay nawawala pagkatapos ng ilang araw at ang mga sugat ay karaniwang gumagaling kahit walang gamot sa loob ng 1 o 2 linggo. Kung nais mapabilis ang paggaling, maraming mga paraan na maaaring gawin para maibsan ang sakit ng singaw. Iilang lunas ang mahahanap sa loob ng bahay upang maibsan ang sakit na dulot ng singaw. Sundin lamang ang mga sumusunod. Ilapat ang yelo sa mga singaw upang mabawasan ang sakit at pamamaga. Ang paggamit ng mga tinipak na yelo o ice chips ay makakatulong na maibsan ang sakit ng singaw. Hayaan lang na matunaw ng kusa ang yelo sa bibig na may singaw. Magmumog ng tubig na may asin. Isa sa pinaka-praktikal at matipid na paraan ay ang pagmumumog nito. Medyo masakit pero ang pagmumumog ng tubig na may asin ay nakakatulong upang matuyo at humilom ang singaw. Ang asin ay tumutulong para matuyo ang mga singaw para mabilis silang gumaling. Paano nga ba gawin ito? Kumuha ng isang kutsaritang asin at tunawin o ihalo sa kalahating tasa ng maligamgam na tubig. Pagkatapos, ang pinaghalong tubig at asin ay maaari nang imumog sa loob ng 15 hanggang 30 segundo bago iluwa. Maaari itong gawin ilang beses kada araw. Maglagay ng isang pirasong hilaw na sibuyas sa apektadong lugar upang ito'y mapagaling. Ibabad ito ng 5 hanggang 10 minuto sa parte na may singaw.
Baking soda. Bukod sa tubig na may asin, maaari ding magmumog ng tubig na may baking soda. Sinasabing binabalik nito ang pH balance sa bibig at nakakatanggal ng pamamaga ng singaw. Ang paghahanda at paggamit nito ay parehas lang sa tubig na may asin. Ang baking soda ay isa sa mga pinakakaraniwang ginagamit na mga remedyo sa bahay para sa mga singaw. Gawing paste ang baking soda at lagyan ng kaunting tubig at ilapat sa mga singaw. Langis ng niyog. Pwede rin gamitin ang langis ng niyog o coconut oil na meron ding sangkap na nakakabawas ng pamamaga ng singaw. Ito daw ay may antimicrobial abilities na pumipigil sa pagkalat ng bakterya ng singaw. Ito din ay pantanggal ng pamamaga at pananakit ng singaw. Direktang ipahid ang langis ng niyog sa singaw ilang beses kada araw. Honey. Ang pagpapahid ng pulot-pukyutan sa singaw ay nakakapagpabilis ng paghilom nito. Sinasabing may antibacterial at anti-inflammatory effects ang honey. Maaaring maglagay nito hanggang 4 na beses sa isang araw. Pagkain ng yogurt. Ang mga yogurt ay may probiotics, isang magandang panlaban sa bakterya. Mainam na kumain ng isang tasa ng yogurt kada araw. Ang peppermint at eucalyptus essential oil ay parehas na mayroong anti-inflammatory at antimicrobial properties na pampabawas ng pamamaga ng singaw. Direktang ipahid ang peppermint o eucalyptus oil sa singaw. Maaari ding uminom ng chamomile tea bag na binabad sa tubig para mapabilis ang paggaling ng singaw. Mayroong chemical compound na bisabolol o levomenol ang chamomile na patunayang nakakalinis ito ng dumi at impeksyon ng singaw. Maaari ding ibabad ang tea bag sa mainit na tubig at palamigin. Oras na lumamig, gamitin itong pangmumog. Apple cider vinegar. Ito ay sinasabing lunas sa kahit na anong sakit, maging sa singaw. Ang asido ng apple cider vinegar ay pumapatay sa mga bakteryang nakakapit sa singaw. Paghaluin ang isang kutsaritang apple cider vinegar at isang tasang tubig. Pagkatapos, ibabad ng isang minuto bago idura. Gawin ito araw-araw hanggang mawala ang singaw. Ang paggamit ng hydrogen peroxide o agua oxinada ay nakakatulong na malinisan ang singaw at pinabababa din ang bakterya sa bibig. Gamit ang 3% solution ng hydrogen peroxide, ihalo ito sa kasing dami ng tubig o 1:1. Kumuha ng bulak o cotton swab at isawsaw sa pinaghalong hydrogen peroxide at tubig. Gamitin itong pangdampi sa mismong singaw ng ilang beses. Pwede ding imumog ang mixture na ito sa loob ng isang minuto bago iluwa.
Kung ang mga singaw ay malalaki, masakit o paulit-ulit, ang iyong dentista ay maaaring magbigay ng antimicrobial mouthwash, corticosteroid ointment o over-the-counter na mga gamot upang mabawasan ang sakit at pangangati. Maaari ring bumili ng soft gel na vitamin E capsule. Buksan ito para lumabas ang likidong laman nito. Ipahid ang likido sa mga singaw. Ito'y pangtanggal sa maga at maibsan ang sakit ng singaw. Sinasabing hindi na kailangan gamutin ang singaw dahil gumagaling ito ng kusa. Ngunit kung madalas kang nagkakasingaw o kaya naman ang iyong singaw ay lagpas na ng 2 linggo, ipinapayong magpakonsulta na sa doktor. Maaaring di lang basta singaw ang nararanasan mo. May mga seryosong sakit tulad ng Crohn's disease, HIV, AIDS, cancer sa bibig at mga vitamins deficiencies ang maaaring nagdudulot nitong mga singaw, canker sores o mouth ulcers. Mainam na masuri agad para malaman mo ang mga kailangan mong gawin at dapat iwasan. Masakit at kumikirot talaga ang mga singaw, lalo na't kung madalas ka nagkakaroon nito. Makakatulong na tandaan at ilista ang mga araw na nagkaroon ka ng singaw upang mapag-aralan ang mga posibleng mga pagkain o bagay na nagsasanhi sa pagkakaroon ng singaw at kung paano mo ito maiiwasan. Maaari ring magdala palagi ng over-the-counter na gamot sa tuwing ikaw ay lalakbay upang mabawasan ang sakit nito sa tuwing may lakad ka.